Sa detalye ng ating mga balita, mga kabrigada, muling tiniyak ngayon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nakatutok ang pamahalaan sa pagtugon sa pangangailangan ng mga apektado ng pagputok ng Bulkang Kanlaon. Mula sa pagtiyak na may sapat na mga food and non-food items, hygiene kits at malinis na tubig para sa mga inilikas na nagpapalipas ngayon sa mga evacuation centers hanggang sa kanilang kalusugan. Sa isang video message, sinabi ng Pangulo na nakaalerto at walang patid ang monitoring ng Department of Health at ng Department of Environment and Natural Resources laban sa mga sakit na dulot naman ng volcanic ash. Kasado na rin anya ang pag-airlift ng mga kargang o karagdagang gamot kung ito'y kinakailangan. Inilagay na rin ng Presidente sa high alert ang lahat ng unit ng militar, ng PNP at Bureau of Fire Protection sa buong isla ng Negros at handaan niyang sumuong ang mga ito sa anumang hamong paparating. Binigyan din pa ng Pangulong Marcos na hindi pa man pumuputok ang Kanlaon, pinaghahandaan na ng NDRRMC at Office of the Civil Defense ang pagtugon sa maaring worst case scenario. Magpapatuloy rin daw, mga kabrigada, ang pagbibigay ng PHIVOLCS ng around-the-clock advisories sa lengguwaheng maiintindihan ng lahat. Pakiusap naman ang Pangulo sa mga ayaw lumikas na sumunod sa babala ng mga otoridad at alalahanin na mas mahalaga ang buhay kaysa ari-arian.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.